Itinanggi ng aktor na si James Reid na mayroong kinalaman ang kanyang amang si Malcolm Reid sa pagkakaaresto ng mga tauhan ng Bureau of Immigration sa business partner niyang Korean-American na si Jeffrey Oh noong July 28, 2023 sa opisina nito sa Poblacion, Makati City. Ito ang paglilinaw ng aktor sa eksklusibong panayam sa kanya ng reporter na si MJ Felipe. Matatandaan na mayroong lumabas noon na balita na ang ama ni James ang nagturo kay Jeffrey. Si Jeffrey ang Chief Executive Officer ng Talent Management na Careless, kung saan si James ang founder at president. Minamanage din nila ang aktres na si Liza Soberano. Takang-taka umano ang pamilya ng aktor, lalo na ang kanyang ama na nadamay sa issue. Pahayag ni James, "I was shocked. Me, my family, especially my dad. We were shocked with a lot of the rumors that were coming out. When it came out, he said, 'James, what did I do?' So yeah, he was shocked. Simplest way to say it is, he had nothing to do with it. It's surprising, and we can joke about it, but he was upset with everything that has been happening, the misunderstandings. He was upset on my behalf." Nahuli raw si Jeffrey dahil sa kawalan nito ng working permit o work visa sa Pilipinas na manggagaling sa Philippine government para legal na makapagtrabaho sa bansa. Nakalaya naman si Jeffrey nang ito ay makapagpiyansa. Isang malaking challenge para sa kanila ang taong ito, ngunit saad ng aktor ay patuloy silang natututo at mas nagiging malakas sa mga hamon na hinaharap. Anya, "It has been rough. This year has been one of the biggest challenges so far, but we are learning a lot, but honestly we're just keep getting stronger." Wala rin umanong dapat na ipag-alala ang lahat dahil sa patuloy ang kanilang trabaho sa kabila ng kinakaharap na problema ng kanyang business partner. Dagdag pa ni James ay maliit lamang silang kumpanya at nangangailangan pa ng panahon. Anya, "We are a very small company, but we are very hard working, so it takes us time, so please be patient with us." Naibahagi rin ni James ang ilan sa mga dapat na abangan sa kanilang talent na si Liza. Aniya ay marami ang nakalinyang proyekto para sa aktres. Huwag din raw mag-alala ang mga tagahanga ng kanilang talent dahil mayroong hinahanda ang kanilang idolo para sa kanila. Ito raw ang dapat abangan. Saad ni James, "When it comes to Liza, I would say she has one of the most amazing projects coming up. Stuff that no one has seen before. And I just want to let the fans know not to worry, there's nothing to worry about. She is preparing something special for them. That's something to look forward to."